It's a beautiful day today, mga idol! At samahan niyo ako ngayon, magluluto tayo ng sinigang na hipon. So ayan, tingnan niyo, ang lalaki at kumakaway-kaway pa. Tara at simulan na natin ito. Hugasan muna natin mabuti at tanggalan natin ang mga galamay para di magulo pag niluluto na natin at walang sumasabit-sabit pag kinakain na natin ang mga ito, mga idol. Bumili ako ng kalahating kilo na hipon worth one hundred twenty pesos pero hahatiin natin to sa dalawang lutuan. Siyempre, tipid-tipid rin tayo pag may time. Hindi pwedeng ubos-ubos biyaya tapos bukas nakatunganga. Kailangan alam mo kung paano dumiskarte kasi wala namang iba kang aasahan kundi ang sarili mo lang pag naubusan ka. Huwag na huwag mong idepende ang sarili mo sa kahit na sino. Tandaan mo, kahit sarili mong anino, iiwan ka kapag madilim ang paligid mo. Tingnan mo naman, ang ganda ng panahon sa labas at nakapagsampay po ako, nakapaglabas ako ng labahan. Ayan, ready ready na rin yung ating gulay. Meron tayong sigarilyas, okra, at saka syempre, kangkong. Tatlong klase lang na gulay ang isasahog natin sa ating sinigang ngayon. At syempre, hugasan din natin mabuti yan. Dahil importante, malinis talaga ang ating niluluto. Alam mo mga moms, alam ko yung iba sa atin, pagod na pagod. Pero sana, hindi ko yung unang hindi maniniwala sa sarili mo. Wala lang, naisip ko lang. Minsan kasi ang unfair natin sa sarili natin, ano, to think na we are worthless, where in fact, marami ka ng laban na naipanalo na ikaw lang at ang Diyos ang nakakaalam. Delay is not a denial. Sometimes denial is a redirection from God. So tap your back and promise that no matter how heavy this life could get, you will remain stronger. When the going gets tough, the tough gets going. So pag pagod ka, pahinga tapos laban ulit. So ayan, ready ready na yung ating mga gulay. At pwede na nating simulan ang ating pagluluto ng ating sinigang na hipon para sa ating lunch. So ayan, ready na yung ating sibuyas kamatis at ang ating sili syempre. Plus ang magandang view sa labas. Ay, excited na excited na akong simulan ang aking niluluto ngayon for lunch. So, let's the cooking begin! Ayan, binalatan na nga natin ating sibuyas at inihanda na rin natin ang ating kamatis. At kinuha ko, tinanggalan ko lang ng ilang buto ang mga kamatis na yan kasi hinog na hinog na at gusto kong magtanim ng sarili kong puno ng kamatis. Kaya nagtanggal ako ng iilang pirasong buto dyan. So lagyan lang natin ng konting tubig yan at pakuluan lang natin ang ating kamatis.
Kasama yung mga sibuyas bago natin ilagay ang ating mga gulay dyan. Ayan, kumukulo na siya mga idol. At inuna ko na ngang ilagay itong mga gulay dahil ayaw nating ma-overcook ang ating hipon. Kasi ito isang trivia lang mga idol, isang hack na pag na-overcook yung hipon, mahirap po siyang balatan kasi dumidikit na po yung balat sa kanyang meat.
Wow.
So ayan, sinabay po natin yung ating hipon at yung kangkong, pati yung sili. Dahil mabilis lang naman yan silang maluto at maya-maya lang ay pwede na nating lantakan ang ating mainit-init na sinigang na hipon mga idol. Ayan, nilagay ko na yung isang malaking pack ng sinigang mix na original flavor.
Wow.
Kasi pag nagsisigang kami sa bahay, gusto talaga ng mga anak ko yung pumipikit-pikit talaga sila sa asim sarap ng aking sinigang. So ayan, ready ready na siya. At pwede na natin siyang tikman.
Wow.
Sige nga, patikim nga kung talagang masarap ito. Tamang-tama to dahil meron akong colds ngayon. At tamang-tama lang talaga yung asim sa aking panlasa. Ang sarap mga idol! Maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong araw. Hanggang sa muli at God bless everyone!